Dito ako mas nabibilib kay VP Inday Sara at dito nyo makikita papaano niya inaalagaan ang mga estudyante, ang mga learners, at kung ano talaga ang gusto niyang mangyari, which is pangalagaan ang kapakanan ng mga estudyante at mga kabataan.
Mahigit 1,000 estudyante na raw ang nakaranas ng pang-aabuso ngayong taon ayon kay Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Kaya naman kasabay ng pagdiriwang ng National Children's Month, muli siyang nanawagan na pangalagaan ang karapatan ng mga estudyante. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ikalawang tahanang kung tawagin ng paaralan para sa mga bata. Kaya naman di maiwasang mabahala ni Vice President Sara Duterte na dumarami na ang bilang ng kaso ng pang-aabuso sa mga estudyante sa loob mismo ng mga paaralan. Yan ang tinalakay ni VP at DepEd Secretary na dumalo sa 31st National Children's Month activities sa Maynila.
Meron tayong 1,709 na natanggap mula sa ating Learners Telesafe Contact Center Hotline. Ito yung mga reports na galing sa mga bata. Ang unang-una dito is verbal abuse.
Ayon kay VP Sara, mahigpit ang polisiya ng DepEd sa mga teaching and non-teaching personnel. Lalo pat karapatan ng mga bata ang pinag-uusapan. Giit pa ni VP, layunin ng bawat guro at non-teaching personnel na tiyaking ligtas ang environment ng mga estudyante. Kaya naman para mabawasan ang mga insidente at maengganyo ang mga biktima na magsumbong, agad inaaksyonan ng DepEd ang mga kaso.
Nagpa-file po tayo ng administrative complaints sa loob ng Department of Education at kung if the case warrants the filing of a criminal case, lumalapit po tayo sa ating Philippine National Police at nagpapatulong tayo sa pag-file ng kaso. Sinisimulan po natin yan dyan sa dalawa, administrative case at saka criminal complaints.
Sinisigurado naman ng DepEd na dumaraan ito sa tamang proseso. Tinanong naman
Galing, no? Grabe ang initiative na ginagawa ni VP Inday Sara sa Department of Education. May pa-hotline pa. 'Di ba? Talagang iniisip niya talaga ang kapakanan ng mga learners at mga estudyante. And I know na oobserbahan nyo rin mga Lods na, 'di ba, ngayon lang tayo nagkaroon ng DepEd Secretary na gano'n na lang yung pagprotekta niya sa mga kabataan. Gano'n na lang yung pagprotekta niya sa mga estudyante. 'Di ba? Talagang our VP Inday Sara provides security and assistance lalo na sa mga estudyanteng naaabuso.
And 'di ba narinig natin kanina sa video, action agad, no? So talagang inaaksyonan agad nila yung mga reports na natatanggap nila galing sa mga estudyante. Galing, no? Sobrang galing. Imagine niyo na lang mga Lods, pag nakuha ni VP Inday Sara ang tamang suporta, ang tamang pondo, at pag talagang sinuportahan siya sa gusto niyang mangyari sa Department of Education, isipin niyo na lang, di ba, gaano kaganda ang eskwelahan ngayon, gaano ka-safe ang mga eskwelahan ngayon, ang mga kabataan natin, ang mga estudyante natin. Kaya sa totoo lang mga Lods, I'm really supportive, no? Support talaga ako sa kung ano ang gustong mangyari ni VP Inday Sara sa DepEd. Kasi I'm sure ang makikinabang niyan ang mga kabataang Pilipino. I'm sure na maganda ang hangarin ni VP Inday Sara sa loob mismo ng DepEd. Di ba? So kung talagang suportado lang talaga si VP Inday Sara, no? Excited ako and nakaka-inspire siguro ang mga mangyayari, no? Years from now sa DepEd.